What's up mga meme? Brum Brum Motovlog, nagbabalik po tayo sa ating channel. So yun na nga. Nakikita nyo diba, nililinisan o pinupunasan ko na ngayon tong ano natin, Mio Soul i 115 na si Deadpool. Bakit nga ba? So yun na nga. Kasi kukunin na siya ngayon ng buyer. Kasi wala eh. Kailangan natin mag-upgrade ng motor para sa Rusi Sigma 250. Sana naman magustuhan siya ng bago niyang owner. Tsaka sana alagaan niya. So bago yan, intro muna, pero masakit. So yun na nga, no. Nakita nyo naman or nabasa nyo naman siguro sa thumbnail natin na bebenta na nga natin si Deadpool para nga sa pag-upgrade natin sa Sigma 250. Okay na siya, bali nirepair ko na yung mga may sira sa kanya, which is ano lang naman, minor lang naman. So yun, usapan namin na less stress. Mag-meet up na lang or baka puntahan ko na lang siya sa bahay nila kasi hindi niya raw alam tong bahay namin eh. Ano rin kasi siya eh, medyo busy rin kasi sa work. So yun, balik na lang ako pag nasa biyahe na, okay? Okay. So yun na nga. Papunta na tayo ngayon sa buyer natin. Mura lang naman ang bigay ko sa kanya nito kasi hindi rin naman ano eh. Hindi rin naman nagkakalayo kasi tropa lang naman. Baka nga magamit ko pa to balang araw din eh. Baka mahiram-hiram ko pa siya. Kasi kakilala nga lang din, then malapit lang din sa bahay. For sure hindi naman siya magsisisi dito kasi alaga naman eh. Tsaka ano na rin, may mga accessories na rin. Biruin niyo, binigay ko lang sa kanya ng ano ng 25. Yun lang, 25. Pangdagdag lang talaga. Kailangan eh. So ayun na nga. Baka matagalan tayo sa ano. Ginagawa mo tayo, wala kang helmet. Baka matagalan tayo sa pag-upload ulit. Kasi hindi ko pa alam kung kailan i-release si Sigma sa akin eh. Ang sabi sa akin, i-text na lang ako pero hindi raw matatagalan. Pero ganun talaga. Ako nga, nanghihinayang talaga ako kasi simula sa day 1 ng pag-vlog ko, kasama ko na to. Bali, siya na yung nakasama ko sa ilang videos namin. So ito, pupunta nga muna tayo sa BRTTH kasi kukunin ko yung duplicate key. Nakimisis kasi yung duplicate nito eh. Kailangan din na isurrender natin yung sa kanya. Then yung mga papel. Wala namang issue to, walang issue.
Ang sa akin lang naman, eh, alagaan niya to ng mas o higit pa sa jowa niya. <laughs> Hindi. Alagaan niya lang, basta gaya ng pakiusap ko sa kanya, alagaan niya tong motor, kagaya nga ng pag-aalaga ko sa kay Deadpool nung nasa sa akin pa, yung mga araw na nasa sa akin pa siya. Kasi ngayon yung last day namin na pagsasama. So yun, so long kaibigan.
A few inches later.
So yun na nga guys, papunta na tayo ngayon dun sa bahay ng tropa natin na bibili lang naman kay Deadpool. So yun, basta ingatan mo lang, yun lang ang tanging pakiusap ko. Sinuko ko tong motor na to kahit may mga pinagsamahan na kami para lang sa ambisyon ko na mag-upgrade ng motor. Malamang sa malamang nito, may mga makakapanood itong video na to. May mga magtataas din ng kilay kasi bakit nga ba? Bakit mo pinagpalit ang Yamaha sa Rusi? Simple lang naman yun eh. Wala naman kasi sa brand yan. Kung halimbawa, dream mo talaga na magkaroon ka ng sports bike pero abot kaya yung presyo, ikaw muna. Kasi may mga nakakausap na ako na mga Rusi owners or users na goods naman talaga ang quality ng Rusi. Aalagaan mo lang daw talaga sa langis. So yun, basta stop na natin ang brand war. Hindi como Rusi yan, China bike, is mamatahin na natin, i-down na natin. Mali yun guys. So ito, dito, kakaliwa tayo dito, papasok tayo dito. Dito lang naman bahay niya eh. Ang alam ko dito eh. Oh, ito nga. Ito, kotse niya yun, oh. Yan. Ito, dito. So, balik na lang ako pag kausap ko na siya.
2 hours later.
So, yun guys, wala raw siya dito. Balik na lang ako or punta ko siya doon sa ano niya, trabaho niya. Okay. So, ito, nahuli na natin siya. Hintayin na lang natin siya lumabas.
One eternity later.
Okay, so, dito na yung buyer natin. Oh. Ito na, ibibigay ko na sa kanya itong susi. Ikaw na bahala dyan, ha. So, walang issue talaga yan.
Ay, okay na to?
Oo, okay na yan. Tapos ito nga pala.
Dalhin ko na to, Pops, ha?
Oo. Dadrive mo na lang siya. Tapos ito yung rehistro niya. Yung deed of sale natin tsaka ibang papeles. Pag ano na lang. Pagka... Basta ibigay ko na lang sa'yo baka next week, okay? Sige, ikaw na bahala dyan, ha. Sige, sige, sige. Oo. So, yan na, kinuha na. Kinuha na si Deadpool. Yan, pauwi na siya eh. Nahuli ko dun sa trabaho niya. So, okay. Sige, ingat. Ingat, ingat.
Ayun na, wala na. Wala na akong motor. Bye-bye! So yun, that's about it guys. Tatagalan tayo. Ride safe always. Peace. Okay. So bago yan, joke lang, <laughs> si Bumble G. <laughs> Bumble G na naman in the house. So hindi ko talaga binenta yan, joke lang. Papadala ko <laughs> lang yung order ni Retaso. Yung in-order sa akin na tinapabangus. Ayan oh. Oh, legit yan, legit. Masarap <laughs> yan. So, ayan. Dito ko na tatapusin. Salamat sa'yo, Bumble G. Ayan, shout out. That's about it, guys. Ride safe always. Peace. <laughs>